Kwento ko ngayon ay tungkol sa pinatay na mag-asawang Hapon. Ayan, matagal ko na itong gustong ikwento nung napanood ko sa TV. Pero hindi ko maikwento dahil kahindik-hindik yung pagpatay sa mag-asawang Hapon at ang pumatay ay kababayan pa natin. Isang Pilipina at isang Pinoy. Ayun, dahil pinatay nila yung mag-asawa, iniwan sa ilalim ng tatami. Sa Japan kasi may tatami, parang may ilalim pagka winter, meron silang ganun nilalagay doon yung mga gamit. So, lingid sa kaalaman nyo, ako kasi, ang ex-husband ko is Japanese, divorce ako. So, kahit nasa Pilipinas ako, meron din akong mga nakakausap, nakakakwentuhan tungkol sa mga ganitong balita. Kasi sa part ng Tokyo din ako nakatira dati. Doon ang bahay ko sa part ng Tokyo. Ang sabi ng isa nating kaibigan, ang mag-asawa pinatay pala ng isang Pilipina at may kasamang boyfriend niyang Pinoy. Itong Pinoy, guys, masashock ka, vlogger din siya, vlogger siya, nagko-content din siya. At itong Pinoy na to, bago lang siya sa Japan, isang taon pa lang, pumasok siya sa Japan na trainee. Yung trainee nagtatrabaho sa company sa Japan. Parang factory farm, parang ganun. Trainee siya. So ito naman si Pinay, ang kwento kay Pinay, ang kwento lang nga na nakarating sa akin. Ito si Pinay ay boyfriend niya yung parents, yung mag-asawang pinatay. Magulang niya, magulang nung Hapon na lalaki na boyfriend niya, ito, yung boyfriend na Hapon nitong Pinay, ay pinatay niya. Pero ex niya yun, dati niyang boyfriend. Ang dating boyfriend ng Hapon ay ng Pinay, ay Hapon, ang gulo no? Ay Hapon, yun yung magulang yung pinatay niya. At ang kwento, ito si Pinay ay sobra atang maluho daw. Baon daw sa utang. At alam nyo naman sa Japan, talagang mababaon ka sa utang at mababaon ka talaga pag hindi ka marunong mag-control at maiinggit ka sa kapwa mo. Kasi sa Japan, nandun lahat. Hermes, Louis Vuitton, lahat ng luho, alahas. At ito si Pinay, nagwo-work pala ito sa Omise. Doon siya nagwo-work sa Omise. At syempre, pag nag-work ka sa Omise, ang mga Pinay doon, syempre, pag nakabili ka ng ganyan, parang inggitan din. Inggitan din sa luho.
Pero ako naman, nagkaasawa ko ng Hapon. Alam mo, nagkakaroon lang ako ng mga ganong gamit pagka binibilhan ako pagka may okasyon. Louis Vuitton, Versace, natikman ko rin yung mga ganong bagay na i-shopping sa Ginza. Siyempre, pag may shopping, dapat sa Ginza ka. Parang pag Ginza ka nag-shopping, parang siyempre, level up ka. Pero ito na nga, si Pinay, sa sobra daw, baon sa utang at sa luho, nagawa niyang pumatay. Pinatay niya ang mag-asawa, ang magulang ng ex niyang boyfriend na Japanese. Yun ay nakarating lang sa akin. Pero syempre, kawawa naman yung kababayan natin, di ba? Kailangan din natin tulungan kasi hindi din natin alam yung other side, yung kabilang side ng story, kung bakit ba niya nagawa yun. Pero umamin na yung lalaki na kasama siya sa krimen. Tsaka guys, sa Japan, hindi mo matatakasan. Pag may ginawa kang krimen, tandaan mo, mahuhuli ka nila. 24 hours kaya ka nilang hulihin. Napaka-high-tech sa Japan. Kaya sana dun sa mga Pilipino na nasa Japan, kailangan kontrolin po natin ang sarili natin. Kailangan matuto tayo. Matuto tayo kung ano yung kinikita natin. Yun talaga ang pagkasyahin natin. Huwag tayong matukso sa mga luho. Alam mo, totoo lang, marami akong kilala sa Japan. Marami akong kilala sa Japan na yung talagang bumagsak, nabaon sa utang, nabaon sa utang dahil sa pagpapachingko. Marami akong kilalang ganun. Talagang nalululong sila sa pachingko hanggang sa nagkakautang sila. Ang dami kong kilala. Alam mo yung hindi naman talaga kailangan para lang maging ano sila sa tingin ng kapwa Pinoy din nila sa Japan. Gumagawa sila ng mga ganyang bagay. Mangungutang hanggang sa hindi ka na mababayaran dahil sa bisyo. Marami din silang bisyo. Kaya itong si Pinay na pumatay ng mag-asawang Hapon, ito lang yung kwento na narinig ko na dahil daw baon sa utang at maluho, kaya ang nagawa niyang patayin yung parents ng ex niyang Japanese. Kaya nakakalungkot man, pero dapat marinig din naman natin yung side ng dalawang akusado kasi hindi rin naman natin alam talaga yung totoong kwento bakit humantong sa ganun.
Kasi sa Japan, talagang nandun lahat. Nandun lahat, matutukso ka. Pero sa Japan kasi malaki ang kinikita mo. Pero tatandaan nyo guys, yung kinikita doon, magbabayad ka ng bills. Eh kung nagrerenta ka, magbabayad ka ng renta. Yung pagkain, lahat doon, binabayaran, walang libre. At mahal. Kaya yung kinikita mo, tama din lang doon sa expenses mo. Kaya kung magluluho ka, guys, hindi rin kakasya. Mangungutang ka, mababaon ka. At pag nangutang ka doon, nako, mai-stress ka pag siningil ka. Kasi karamihan ng nagpapautang doon eh, mga ano, yung mga credit card, yung mga credit card ang may-ari nun, mga parang dito rin sa Pilipinas, may mga online pautang. Ang nagpapatakbo doon ay mga, alam mo na, mga grupong hindi ka sasantuhin pag siningil na. Kaya pag siningil ka, syempre ma-stress ka, parang gusto mo lang magpakamatay din. Ganun sa Japan. Kaya guys, sana yung mga nasa Japan, sana wag tayong gumawa ng ganun dahil lang sa pera, dahil sa luho. Wag po tayo patutukso sa ganun. Yun, talagang nagulat lang ako na kaya ng isang Pinay pumatay. Diba? Eh sana lang, wag natin silang husgahan. Sana lang masolusyonan nila yung naging problema nila. At ayun nga, ako, testimony ko talaga, marami din Pinay na talagang nakakautang dahil din sa pamilya. At yung pamilya natin sa Pilipinas, akala nila okay lang yung buhay sa Japan ng anak nila. Minsan, yun yung nagiging dahilan. Kaya nababaon sila sa utang. Kaya ako, nung nasa Japan ako, oo, naiinggit ako pero sana all, di ba? Na lang, mapasana all ka na lang. Pero hindi mo alam kung ano yung kwento sa likod, bakit sila meron mga ganun, di ba? Kasi maging kontento ka kung ano yung meron ka. Hindi mo kailangan umutang, pumatay ng tao para makuha mo yung gusto mo. Diba? Nakakalungkot. Sana lang matulungan ng gobyerno natin yung dalawang akusado sa Japan. Pero ang mga Hapon naman eh, mababait, iniimbestigahan. Lahat yan iimbestigahan. Lulutang lahat yan. Walang makakaligtas dyan. Ayun lang guys. Thank you for watching. Yan lang yung breaking news natin for today. Bye guys!